Ayan guys, yung nagawa namin maghapon. Tingnan nyo guys to. Yan, nakapag-runner kami dito. Nabakalan din yung iba. Ayan, may mga nabakalan na. Ayan pa sila oh. Ayan guys, ma ito, mag-alas singko na guys, quarter na. Malapit na kami guyan. Ayan. Ayan guys, hanggang bukas lang pasok namin guys. Huwebes, Biyernes, wala naman kami pasok hanggang Huwebes, ano, Lunes. Haba na naman ang pahinga nito guys. Tatlong araw ang pahinga. Ayan yung dalawang ah, tatlong araw namin yung tatlong pag ano dito. Rarunner. Yan yung nagawa namin lahat. Yan yung mga naranira namin. Okay, sige. Tima, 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 tima.
Atong tangki ho, kita daw.
<laughs> Ligpit, ligpit, ligpit. Ayan guys. Kami. Okay na, okay na, okay na. Okay guys, thank you. Bukas ulit guys.